Malawakang pagpoprotesta, kabi-kabilang mga pagdinig, mga artikulong kasalukuyang laganap. Lahat ng ito'y para sa pagkakapantay-pantay.
Ngunit ito ba'y sapat? Kailangan nga bang mag-ugat ang pagbabago sa mga tao? Kung pare-pareho tayong mga tao, bakit hindi pareho ang pagtrato?
Mahirap nga bang makamit ang pagkakapantay-pantay ng mga kasarian?
Ayon sa ulat ng United Nations, halos isang-kapat ng mga gobyerno ang nag-ulat ng pag-atras sa mga karapatan ng kababaihan, na nagpapakita ng malalim na nakaugat na diskriminasyon sa mga ekonomiya at lipunan sa buong mundo.
Ang diskriminasyon laban sa kalalakihan ay isang mahalagang isyu na madalas hindi nabibigyan ng sapat na pansin. Bagamat may mga datos na nagpapakita ng mga kaso ng diskriminasyon laban sa kalalakihan, tulad ng mga nabanggit sa mga nakaraang pag-aaral, wala pang sapat na impormasyon upang matukoy ang eksaktong porsyento ng mga kalalakihang nakararanas ng hindi pantay na pagtrato sa kasalukuyang taon ngayong 2025.
Ayon sa isang pag-aaral ng United Nations Development Programme noong 2018, 30% ng mga LGBTQIA+ na sumagot sa Pilipinas ang nag-ulat na sila ay nakaranas ng panghaharas, pambubuli, o diskriminasyon sa kanilang trabaho dahil sa kanilang sexual orientation, gender identity, expression at sex characteristics.
Sa kabila ng mga batas laban sa diskriminasyon sa trabaho at karahasan, nananatili ang mga hamon sa pagkamit ng tunay na pagkakapantay-pantay ng kasarian. Ang gender equality ay isang mahalagang aspeto ng lipunan. Kung wala ito, maaari itong magresulta sa pagiging out of balance ng isang komunidad o bansa.
Ang pagsusulong ng pagkakapantay-pantay ng bawat kasarian ang nagtutukoy rin sa kung paano mag-isip at kumilos ang mga tao sa isang komunidad. Sa paglalahad, napakalaki ng epekto ng gender equality sa bawat tao at maging sa buong bansa at mundo na rin.
Ang pagkakapantay-pantay
ng mga kasarian ay susi
sa isang matiwasay na lipunan.